Yon, shout out mga Boss Geng, may nagbabalik at alam ko magugustuhan nyo rin to. Ang M&E Batangas Lomi House ay nandito na ulit sa Biñan, Laguna. Ito lang naman talaga yung nakainan ko dito sa Biñan na talaga namang legit ang lasa ng Batangas. Kaya naman kung saan to sa Biñan, tara, food trip to, food trip tayo, Genggeng.
Kasi,
Ayan, mas mga tatanong, dito na siya sa may San Jose, mga kabos gang. Dito na siya sa may San Jose. Ayan, dito nyo matatagpuan ang M&E Lomi. Yan, Lomi Batangas. Yon, shout out mga kabos gang. Ang M&E Batangas Lomi House. Wow, yan. Nagbabalik na siya. Legit na mga chami. Yan, chami ng Batangas, Lomi ng Batangas, at lalong-lalo na yung goto ng Batangas. Yun, yung mga gamit nilang mga noodles o yung Mickey, talagang hinangop talaga to sa Batangas. Yun, ito. Ito yung kanilang solo order ng Lomi. Yan, Lomi Batangas. For only 100 pesos. Yan, oh. Dami ng servings, oh. Tapos, yung toppings niya, napakarami din mga kabos gang. Meron siyang Shanghai, merong chicharon, itlog, tapos, ano ata to eh, bagnet ba to? Oh, bagnet, yun. Ito yung isa sa mga talaga namang binabalik-balikan ko dito sa M&E, yung kanilang tamis anghang chami. Yan. For only 100 pesos. Ito mga bossing, no? Mamaya titirahin natin yan. At yung kanilang, ito, the best dyan, no? Goto Batangas. Yan. Dito lang to sa may gulayan mga kabos. Kaya naman, food trip mo to, food trip tayo. Geng, geng. Wala pa rin pagbabago. Talaga namang sarap yun, tamis anghang. Andun pa rin. Kasi yung chef dito is talagang legit na Batanggenyo. Na babaero. Na joke lang. Toyo, tapos sibuyas. Sibuyas na puti. O, di ba? Tapos sili. Saktong-sakto. Malamig ngayon. Di ba? Cuddle weather. Ang sarap humigop ng sabaw. Sarap, sarap kumain ng lomi. Tsaka ng Goto Batangas. Legit talaga mga kabos gang. Sabi niya, wala kayong makakainin na authentic na lasa ng ano, ganito. Dito lang talaga sa M&E. Kaya nga, pasalamat kami at nagbabalik na siya. At bumalik na pala siya. At syempre, last but not the least, ito nga, sabi ko nga, nag-uulan ngayon, no? Ang sarap humigop ng sabaw na mainit. Goto Batangas. 100 pesos siya mga kabos gang. Kung gusto nyo ng kanin, bili na lang yung kanin. Sarap. Ito yung laman loob to ng baka eh. Oh. Sarap oh.
Manalo mga boss yan. Punta na kayo rito. Bukas sila 2 p.m. hanggang 2 a.m. Sarap.